Okay, welcome mga igalak dinis sa atong channel Ed Casinys. Og karon makita na to ang overlooking gid din mismo sa may ibabaw nga bahin sa may salay. Particularly din din sa may matampa pines. Na makita na to ang nindot kay gatalan aon sa kinayahan mga ison. Oga, ganig a fogs na dapat sunahan nga bahin nga bukiran. Oga, kita nato dan mismo ang uh busbod kay medyo nakatuktok ta karon do sa ibabaw uh, nagita medyo tugnaw kay kay dinhi area mga igsuon. So o gani na dinhi ang uh, sakop sa karanso. <laughs> ang uh, nakapa uh, kuan na ng mga gala O gani ganin ato ipalantaw sa inyo ang uh, uh, gamay lang nga daklit mga igsuon so sa mga fine trees nga nindot kayo nga uh, talanawon. So muna din karon ang sitwasyon. Dinhi din mismo sa may matampak pines. O makita ninyo si red butterfly, no? Ang uh, si Lady Blue, ang uh, ni lantaw sab sa nindot kayo nga uh, hulagway o uh, kinayahan mismo sa may area sa may matampa pines sundi so, mga igsuon nato nga uban sab nato nga mga videos sa nindot nang nato nga matalan-aon sa kinayahan dini mismo sa may matampa pines particularly dini si sa may salay sa may oriental salamat.